Binigyang pagsaludo ang dalawang binatilyo sa Aritao, Nueva Vizcaya na nagsauli ng napulot na wallet na may lamang pera at mga I D. Kwento ng magkaibigan at magkaklaseng sina Jonathan Daniel Bautista at Jasper Reynem Velasco, naglalakad sila pauwi ng bahay nang makita ang pitaka. Agad silang dumiretso sa Aritao Police Station para i-turn over ang wallet. Nang makuha ito ng may-ari, kaugnay niyan, eh, makakasama natin ang grade eight students na sina Jasper Reynem Velasco at Jonathan Daniel Bautista. Magandang umaga sa inyo. Ikwento mo nga sa amin, <laughs> na Jasper, o sa kasama mo. Ikwento mo nga sa amin ano yung nangyari. Ikwento mo sa amin yung detalye. No, naglalakad kayo. Paano nangyari?
Ikaw na, Jonathan. Go, Jonathan.
Naglalakad po kami, sir.
Sige.
Nung nakita ko po yung pitaka. Tapos sinabi ko pong ibalik namin sa may-ari pero di po namin nahanapan.
Oo.
Pinunta ko namin, sir, dun sa pulis.
Yun ang maganda doon, Jonathan.